Isang masayang araw po. Dito muna tayo mag-umpisa sa may likod, ang ating second breeding pen. Ito po yung expansion area. Ayan po si Puti. Kapapasok ko lang po. Nung pagpasok ko, dumaan naman si Jonel at ganyan, nag-ipon po ang ating mga alaga. Isa pong sinyalis yan na kapos ang ibinibigay nilang pakain. Kasi po, kung busog ang mga ito, unang-una po malamang ay may tira itong ating pakainan. Pangalawa po ay isnabera ang ating mga inahin. Kung busog po yan, hindi po mag-iipon ng ganyan dito sa ating unahan. Kaya lang po, doon pa sa kabilang kulungan muna magbibigay si Jonel ng damo, kaya hindi muna binagsakan ng mga ito. Pero yan po ang isang magandang senyales na makikita ninyo kung kapos sa pagkain ang ating mga native. Very friendly po sila. Lalapit ng ganyan sa mga tao at makikita nyo po ay nakaipon sila. Yun man din po palakihin natin doon na makita dumaan yung damo ay nag-ipon-ipon dito sa may unahan. Mainit po ang panahon kaya nag-a-adjust kami sa pagbibigay ng pakain. So ganyan lang po, pag nag-aalaga kayo, talagang pag-aaralan nyo kung ano ang kailangang gagawin para hindi naman sayang ang ibibigay na mga pagkain. Ito naman po yung ating next batch na kukunan ng mga litsunin. Pag naubos na po natin yung malalaki dun sa tawid lang ng bakod na yon, yun po ang mga galing sa Sampaloc, dito naman tayo kukuha. May malalaki na rin po sa mga nandito, 25 kilos up, sigurado na po ang mga ito. So, yun po ang magiging plano natin. Yun, may naglalandi po, kaya nasampa. Sasampa uli. Yun. At ang kasunod po ng mga ito ay yung 50 natin dito sa kabila. Pag nakunan na rin po natin ang 50 natin dito, ang susunod na nun po nun ay yung ating mga iwawalay. Galing po dito sa ating second breeding pen. May 80 plus pa po tayong mga biik.
Yan, bibigay na po ng damo. Yan ang inaabangan nila kanina, kaya nakabantay. So ito pong mga ito, minsanan na naming huhulihin. Yung pong malalaki na, na pwede nang iwalay, ay ating tuturukan na ng hog cholera at walay. Yun naman pong mga mas bata na kailangan pang makadede, tuturukan na rin natin ng hog cholera at babalik po sila dito sa kulungan. Yan po, ganyan katuyo ang lupa dito sa Pampanga. Isang round robin lang, puro alikabok. Yun, nagkita-kita na po sila doon. So ito po ang ating mga sunod na iwawalay. 80 plus po ang mga ito. At dito sa kabila, meron din po tayong nasa mga 60 na hindi po magkasabay ang mga ito. Magkasunod naman po ang ating mga biik dito sa kabilang kulungan. Ito po yung ating original area ng second breeding pen. At ito po yung ating isang bulugan, yung kasama nila Kay. Itinawid ko po muna dito at pinagpahinga natin si Senyor Rocco. Yan po siya. Maamo naman po ang bulugan na ito. So madali po siyang palakarin. Kaya pinalakad lang po. Galing dun kay Kay, pinapunta dito. So yan po ang ating magiging bulugan muna dito sa likod. Berkshire Cross Quezon Black. At yung kapatid niya po na batik naman na nandun sa ating mga dumalaga ay ilalagay ko muna dito. At yung dalawang Pampanga native po natin, Cross Quezon Black, nakasama naman ng ating dalawang QB Cross Berkshire dun sa unahan, ay ilalagay ko dun sa mga dumalaga at madadagdagan po ang kanilang mga kasamahan doon.
So ayan po, hindi pa ganun kalakas kumain ng ating mga biik. 8 kilo po ang binigay. May kaunti pa pong tira. Siguro pag pinagsama-sama po yung feeds na yan, ay kulang-kulang 1 kilo pa rin. Dahil nga po napakainit ng panahon, sabi ko adjust ang pagpapakain para po hindi sayang naman ang bigay. Kaya lang pag ganyan po na nakikita niyong nagkukulang naman, adjust din po kayo agad para hindi naman po mahirapan yung ating mga alaga na kapos ang kanilang kinakain at mamamayat. So yun po, pag mag-aalaga kayo, hindi pwedeng by remote control. Dapat po talagang pinapasyalan ninyo ang inyong mga alaga. Hindi pwedeng bibili lang po kayo dahil may pampuhunan, iiwanan nyo na lang kung kay kanino man. Pagkatapos sasabihin nyo na hindi magandang alagaan ng native dahil hindi po umanak or hindi po lumalaki. Dapat po ay nakikita ninyo ang inyong mga alaga para yung actual performance ng mga baboy, kambing o anuman po ang aalagaan ninyong mga hayop o halaman ay nakikita ninyo. Hindi po tayo pwedeng absentee na animal keeper. Kung hindi nyo man po kayaning araw-araw, at least po 4 o 5 beses sa isang linggo ay mapuntahan ninyo ang inyong mga alaga. So yan po ang aking isang tip na maibibigay sa inyo sa pag-aalaga sa paghahayupan na huwag po kayong magre-remote control. Kahit na po pinagbilin nyo na yung mga gawain, dapat po ay titignan ninyo kung tama at naintindihan nila yung ibig ninyong ipagawa. So ito po yung ating mga sunod na litsunin. Nag-ipon sila gawa ng nakain ng damo, kaya po lapitan uli natin. Yan po. May ilang maliit, pero yan pong maliit na yan, yan po yung bansot dito sa second breeding pen. Medyo nakahabol-habol naman po siya ng size na. Pero yung ganyan po, siguro mga 11 kilos lang yan. Kaya lang kung iiwan namin siya dito, iniwan nga nila noon, sabi ko kailangan kunin para itong mga kasing edad niya ang kanyang makakasama. Kasi kung iiwan lang namin dito, talong-talo yung mga biik sa kanya, gawa ng magulang na po.
Siya halos ang dedede sa mga inahin. So ayan po ang ating mga kasunod na litsunin. Karamihan po ay nasa mga 16 to 18 kilos up na. At meron nga po tayong yan, malalaki po na lampas na pong 25 yan. So yan po ang ating mga alaga dito sa may likod. Tawid tayo dun sa original area para po makita nyo yung mga mas batang biik. Ito naman po ang ating mga alaga dito sa ating original area ng second breeding pen. Ito po kasing area ito ang talagang nakatakda sana noon na gagamitin natin pag tag-araw. Kaya po may paliguan dito, yung kabila pong kulungan, dahil ang intensyon ko noon ay gagamitin lang pag tag-init, kaya po hindi na namin iginawa ng paliguan. Ngayon po, magkaka-adjustments tayo. Ito pong mga inahin dito ay itatawid muna namin dun sa kabila. Pero bago po namin gawin yon, itong mga biik ay kailangan muna naming trabahuhin. Yan po, makikita niyo yung mga biik natin. Malaki po ang size discrepancy. Kasi po may mga nabigyan na ng ivermectin at Respisure at nakapon sa mga ito at meron pong hindi pa nagagawa. Kaya po this week, tatrabahuhin po namin ito. Huhulihin po yung mga biik na wala pang ear notch. Yung ear notch po kasi ang tanda na nagawa na at nakatatak doon ang kanilang edad. So yan po, ulitin ko, ganyan katuyo ang lupa dito sa Pampanga. Kaya po kaunting galaw ay punong-puno na ng alikabok. So balikan po muna natin itong mga inahin. Yan, mas komportable po sila dito, gawa ng malaki ang lilim na ibinibigay ng mga puno ng akasya at may paliguan pa nga po sila rito. So magre-reorganize po tayo. Yung mga malalaking inahin dito, pipili po kami at itatawid natin kay Mario. Kasi nga po, tulad nung nabanggit ko nung nakaraan, napansin na namin na mas mabilis lumaki ang mga biik ni Mario kumpara po sa biik ni Rocco. Kaya po pinagpahinga muna natin si Rocco para itong mga junior boar ang ating susubukan. Kaya ang gagawin po namin, yung dalawang magkapatid na QB Cross Berkshire ay parehong ilalagay namin dito sa likod.
Total, ito pong ating mga alaga ay mainly for lechon purpose at yung ating mga ginagawa na kinukuhang dumalagang replacement gilts. So ang importante lang naman po doon ay malaman namin kung ano ang bloodline. So ililista lang namin kung kailan tumawid yung mga anak, ay yung mga barako, at alam na namin kung alin ang anak ng mga bagong barako at alin pa po sa mga biik dito ang magiging kay Rocco. Yung dalawa naman, dahil po magkapatid, ay parehas lang ang kanilang magiging bloodline. So yung dalawa po nating barako na Pampanga Native Cross Quezon Black naman, ay magkapatid rin nga po yon. So halos pareho rin lang po ang kanilang bloodline. Sila naman ang gagamitin natin dun sa mga dumalaga natin sa unahan. Ganun din po, ililista lang kung kailan sila tumawid para yung mga unang iaanak po ng mga dumalaga natin doon ay alam po natin na si Batik ang kanilang ama na isang QB Cross Berkshire. At doon po kami magko-compare ng performance ng kanilang magiging mga biik. So next year na po natin malalaman yon dahil nga po itong May, June na makakakasta. So 4 months po yon yung makakastahan ng May, ay June, July, August, September na po anak at October. Kaya next year na po ang harvest season ng mga yon. Makikita natin ang kanilang magiging performance, dami ng biik at sigla ng mga biik pag ipinanganak at yung pong lakas ng paglaki. Lahat po yon ay importante para sa consideration natin para po maging economical naman ang ating pag-aalaga. So yan po uli ang ating mga biik dito sa original area ng second breeding pen. At yung pong malalaki ng inahin dito, nakakayanin na si Mario, ay aming itatawid doon sa ating consolidated pen. So bago ko po tapusin ang ating video for today, pasyalan naman natin yung mga dumalaga na kasama nga po yung isa pa nating bulugan na itatawid dito na QB Crossberg. So ito po ang ating mga dumalaga, 16 po sila. Nandito sila sa Balite area ng farm. At ito po ang ating dating large breeding pen. So nakabakod na po lahat. Aayusin na namin yung mga silungan at pwede na silang magpalipat-lipat po ng area nila. So ayan po. Ang mga ito po ay anak ni Mario. Kung hindi po ako nagkakamali ay dalawa o tatlo dito ang anak ni Kalinga. Gawa po ng magaling mag-alaga si Kalinga kaya kinuha namin yung anak niyang babae noon na magaganda po ang forma. Yan naman po yung ating QB Crossberg na galing Tiaong. Kaya po itatawid namin yan papunta doon sa second breeding pen. Magkapatid po sila na kakasta sa ating mga inahin doon. At ang ipapasok naman po natin dito ay yung ating Pampanga Native Cross QB. Malalaking barako din po yon dahil malaking baboy din naman si Bobby. Kaya po sila ang gagamitin nating breeder dito para po hindi masyadong maging mataas ang ating hybrid line sa dugo po ng ating mga alaga. Kasi po ako, ang ideal sa akin ay mag-i-stay po tayo ng 30 to 50% lang ang hybrid na dugo na ihahalo natin sa ating mga alaga. Kaya mas maganda po na pumili rin tayo ng mga native na malalaki ang bulas. So ayan po yung barako na itatawid rin natin sa likuran. So 16 pa lang po sila dito ngayon. Bubuin din natin ng mga 25 to 30 heads ang ating breeding herd dito sa area ito. Ganun din po dun sa area ni Mario. Kasi sa ngayon po, 20 na lang ang ating inahin doon. May isa pa kaming inalis, so 19 na lang pala at may mga aalisin pa. Kaya nga po, yung malalaki nating dumalaga or inahin na ay pipiliin namin at ilalagay kasama ni Mario. Ito po kasi mga dumalaga natin dito, dahil nga po mga anak ni Mario, mahaba po ang katawan. At ngayon pong mga 9 to 10 months old na po ang mga ito, wala pong bababa ng 50 kilos.
Kasi po yung mga anak ni Mario, marami ang naobserbahan namin na pag inabot ng 5 buwan, lampas na po sa 40. So yun po ang ating hahabulin sa mga susunod nating alaga para po hindi sayang ang oras. Mas mabilis po tayong makakapagpalaki pero magaganda pa rin po ang quality ng ilalabas natin na lechonin. So yan po ang ating sharing for today. Maraming salamat po sa inyong palaging pagsama. Please share, like, and subscribe.